Nagpaabot po ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamilya ng dalawang Filipino seafarers na nasawi sa pag-atake ng mga Houthi rebels na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden. Sa pahayag po ng Pangulo, tiniyak nito na ginagawa na ng gobyerno ang lahat upang maiuwi ang kanilang mga labi pagbalik ng bansa. Sinabi po ni Pangulong Marcos na ang 13 nakaligtas na mga Filipino seafarers, kabilang na ang tatlong nasugatan, ay nasa Djibouti na at sila ay inaasikaso ng ating embahada sa Cairo upang makauwi sa mas lalong madaling panahon. Inutusan na rin ng Pangulo ang Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at Department of Health upang magbigay ng nararapat na tulong sa mga apektadong tripulante at kanilang mga pamilya. Inutusan rin ni Pangulong Marcos ang Department of Social Welfare and Development na tulungan ang mga biktima. Nakikiisa rin si Pangulong Marcos sa panawagan na respetuhin ang freedom of navigation, wakasan na ang kaguluhan. Nakatuon rin ang ating pamahalaan sa kaligtasan at kapakanan ng mga Filipino seafarers at overseas Filipino workers sa apektadong rehiyon.